Grabe. Ang tibay nito. Uy, ano yan? Gagambang saging. Ano? Ibang gagamba to. <laughs> Kumakagat-kagat pa. Ano? Sa loob eh. Yan. Kita natin. Ayun oh. Hello, what's up mga boss? Dito na tayo sa mga saging. Dito man tayo maghanta. Medyo ano na eh. Medyo season na kasi yung mga palay. Pag harbesa na talaga, ay na season na yung gagamba. So, ayan. Simulan na natin ang paghanap. Sa may sagingan muna tayo mga guys. Tara, samahan nyo ako. Yan. Ito, pumunta na tayo dyan. May saging. Tapos meron pa doon sa may likod niya. Tapos madami atang saging to. No? Mga ano. Ano kayang variety to? Tingnan natin dito. Kung meron. Lakad-lakad lang tayo. Ayun, meron sapot. May isa, mga boss. Idol, ayan, buo pa. Tapos dito, ay, <laughs> ibang gagamba to. Ayan siya, oh. Yung mga parang garapata. Tapos dito, ano tayo dito? Ayun, meron na naman, oh. Dalawa, boss. Pangalawang sapot. Ayan. Kita nyo ba yung sapot? Medyo, di ba? Tapos may nakatiklop dito. May nakatiklop sa loob. Ayun. Nasa loob siya. Tignan natin kung anong laman. Anong laman? Ay! Nahulog na. Ayun. Nasa baba, oh. Ayun. Oh, andun, oh. Yellow. Kita nyo ba yung yellow doon? Ayan mo na. Para bumalik doon. Ano? Ayun siya, nakatiklop dyan, oh. Ayan. May saging pa dito. Oh, pwede na ata to, ah. Ano? Sa tingin nyo? Kunin na natin. Pero di amin yan eh. <laughs> Meron pa dito. Oh. Oh. Ayan, oh. Ayan. Gagambang padi-padi. Nasa kan X yung iba eh. Tawag nila. No?
X. Na tayo. Ano? Ibang gagamba to. <laughs> Kumakagat-kagat pa. Ano? Oh, kinakagat yung kamay ko. Kore, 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 ko. Ouch! Sakit. Eto oh. Isang solid na gagamba to. Sa may saging. Madali lang hanapin dito yung mga ganito. Ayan siya. Tingnan natin dito sa loob. Buklatin natin kung maganda. Pero kung hindi, pabayaan na natin to. Sa loob. Oh. Ayaw. Ayaw pabuklat, no? Ayaw pabuklat. Sa loob eh. Yan. Kita natin. Ayun oh. Grabe yan. Solid G. Grabe. Ayusin natin. Itim. Quality. Quality Lodi. Yan oh. Tabi sa sapot. Saan siya? Makita. Yan. Diba ang kapal? <laughs> Lagkit pa. Kapal malagkit. You know? May dikit. Tapos dito lang oh. Hindi mahirap hanapin. Yan siya oh. Oh. Kita nyo? Gumagalaw-galaw yung kamay. Dito siya sa loob. Buklatin natin. Oops. Uy. Dahan-dahan lang. Ayan, magulang. Oh. Grabe. Ang tibay nito. Kulay pula. Ano? Ito yung mata, mata niya, oh. No? Ito mga boss, meron dito. May sapot. May saging na naman, ah. Ingay naman ng ano.
Content ako dito. Ingay ng aso. <laughs> Ayun o, medyo malaki yung butas eh. Ng sapot niya. Kaya tingnan natin dito. Ayun. Tingnan natin. Sa taas oh. Oh, ayan siya. Oh. Uy, ano yan? Gagambang saging. Parang hindi tigre, no? Hindi siya tigrihan. Parang crossbreed. Ayan, oh. Sa tingin niyo mga boss, ano yan? Oh.